Maapektuhan ba yung ating mga credit score dito sa CIC kung yung mga OLA ay na-revoke na, may issue, may cease and desist order, na-raid, mga ganyang klase ng mga OLA na may problema dito sa SEC at yung mga maraming complaint, di ba? So yun, mga kadyani, explain ko din sa video ito kung may possible ba na magkaroon tayo ng credit score na bad credit score o bad credit record sa CIC once na ganyan yung mga sitwasyon nito mga OLA na ito. Pero bago ang lahat, maglalambing lang po muna ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Paki-like na rin po kung nagustuhan nyo ang video ito at paki-share nyo na rin sa ibang mga OLA victims, sa ibang mga gustong umutang sa OLA na mag-isip-isip muna bago mangutang dito sa mga OLA na ito. At paki-hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa ko dito sa mga usapang OLA. So yun nga, still, hindi ito theory, no? Possible. Possible po na magkaroon pa rin tayo ng problema at magkaroon pa rin tayo ng bad credit record o bad credit history o bad credit score dito sa CIC kahit yung mga OLA na yan ay na-revoke, na-raid, o may cease and desist order o kung ano man yung issue ng kanila, kung may nakasampang kaso pa yung mga yan, as long as they are submitting entities. Okay? Yung pagiging submitting entities po kasi nito mga OLA na ito ay kailangan po at isa sa mga requirements bago magkaroon o bigyan ng lisensya o rehistro itong mga OLA dito sa SEC. Okay? Linawin ko lang, no, kasi maraming kalam na okay lang kahit di nabayaran, parang ganun sinasabi na kasi wala namang problema diyan pag ano, hindi na makukulong. Pero yung credit score natin magkakaroon din po ng problema as in the future. Pero depende ah. Tandaan nyo, depende pa rin doon sa mga lending companies, sa mga bank companies o sa mga financing o lending companies, kahit may record kayo o kahit may mga bad credit record history kayo, kung pauutangin pa rin kayo. Nasa desisyon pa rin po yan ng mga lending companies. Okay? Yung mga banks ha, wala akong sinasabing hindi na kayo pauutangin. It is just the basic base ng mga lending companies kung okay kayong pautangin o hindi, depende sa inyong mga credit score dito sa CIC. Kasi makikita nila dyan kung ano yung mga hindi nyo nabayaran, kung ano yung mga hindi nyo naiayos o naging delinquent kayo sa ibang mga lending companies na mga apps, mga online lending apps, na mga record submitting entities ng CIC. Para maliwanagan lang po kayo. Okay? Kasi dito sa Credit Information Corporation, nakita ko yung post nila sa kanilang page na kahit na-revoke na po yung mga OLA, ito kasi nagkaroon ng revocation ng SEC na merong 401 na firms o lending at financing companies na na-revoke. Pero ang sabi nila is, all lending and financial companies are legally obligated to report credit data to the CIC. This helps keep the credit information system complete and reliable, protecting both borrowers and lenders. CIC Ayon sa CIC President and CEO nila, okay? Then, ito lang po, no? Medyo para sa akin is magiging unfair. Ito lang ha, may opinion lang po ito, point of view ko lang po ito. Parang ang unfair lang naman po kasi na masisira pa rin yung credit score natin dahil lamang sa hindi agad nakabayad yung isang borrower doon sa isang online lending apps company. Gayong alam naman natin na talamak dyan ang mga loan shark. Yung mga loan shark, yung mga may issue ng harassment, may mga kaso, may mga cease and desist order, may mga nare-raid, di ba? Dahil nga sa mga paglabag sa unfair debt collection practices. Ito para sa CIC, no? Wala akong alam, wala akong ideya about their procedure or their system generated policies. Okay, wala tayong alam diyan, wala tayong pagkakaintindi diyan. Hindi natin naiintindihan yung proseso nila. Pero para sa akin, parang ang unfair na nagkabaon-baon ka sa utang dahil ang taas ng tubo at interest na hindi nila mismo sinusunod yung mga rules and regulation about the ceiling of interest rate na 10,000 pababa ay 15% ng monthly. Walang problema ron, di ba? And nga eh, simple na nga lang yung utos, may unfair debt collection practices, di pa rin nila susunod. Kung ano yung hindi dapat sundin, yun yung ginagawa nito mga OLA. Para lang sa CIC, no? Question lang po. Ano ba yung mga procedures ninyo para masabing dapat magkaroon pa rin ng hindi magandang record yung isang borrower about the realities na nangyayari doon sa borrower na nabaon na sa utang, na harass pa? Di ba? Tapos ang dami ng issues, meron nang nare-raid, di ba? Ang daming na-revoke katulad nito. Example ko na lang po itong si Hyphen Lending, yung na-revoke nung nakaraan, yung si Peso Wallet tsaka si Credit Cash, di ba? Wala na nga sa SEC list of recorded online lending platform yan, no? Dahil nga sa pagkakaroon nila ng problema dito sa kanilang third party services na We Will Tech Corporation, no? Eh, nag-ooperate pa rin dito sa Play Store, pero wala na sila sa list ng SEC, di ba? Nakakalungkot lang isipin, no? For the CIC agency, okay? Nakakalungkot lang isipin na parang unfair na hindi sila kasama sa list. Kumbaga parang they are illegally operated, pero kailangan pa rin nila mag-forward ng credit score dito sa mga borrower. Eh sige, sabihin natin natanggal sila before that. Before the day they have the revocation order. Kunwari, ngayon, na-revoke sila, may mga nakautang pa, pero matagal silang wala sa SEC, one month almost na. Tapos nag-ooperate pa rin. Di ba parang ang unfair naman Para doon sa mga nakautang na naharas, na baon sa utang, tapos magkakaroon pa ng record. Kahit na hindi na nila sinunod. They are illegally using, they are illegally operating the company para magpautang kahit na hindi na sila pwede mag-operate dahil wala kang lisensya. Pero dahil nga nasa Play Store at wala tayong kapangyarihan para patigilin sila sa pag-ooperate dahil they can be download even in the Play Store, even the App Store, even the Vivo B apps, no? Pwede silang ma-download dyan. Pwede sila makapag-operate. Tapos magpo-forward pa rin sila ng tawag ng record para mag-submit ng kanilang mga record ng mga hindi nakapagbayad ng utang. Para hindi ko sure, I'm not an expert in this kind of discussions, no. Pero ang ano ko lang, sana bigyan ng mas balanse para sa akin. Kasi kung may issue na, no? Kung may issue na yung mga ganitong klase ng mga OLA na na-revoke, may cease and desist order, may kaso sa korte, may issue, may mga pending cases, di ba? At nag-ooperate illegally using the Play Store, using the App Stores, di ba? Dapat mas tignan muna nila yung sitwasyon ng mga OLA na, oh, bakit ka nag-ooperate? Patawag ulit. Tapos mas dagdagan yung kaso para mas mabaon ng mga reklamo para itong mga OLA na abusado, gawa ng ganito, nag-ooperate kahit walang lisensya, kahit na may cease and desist order na galing sa SEC mismo, kahit may mga pending cases sa korte, yung mga yan, still makakaapekto pa rin sa individual na nagkaroon ng utang. Di po ba? Para lang sa akin, kasi ito pa yung isa, no, na kahit na-raid na yung mga OLA, ito ayon mismo sa kay Attorney Kim yun ng SEC, ayon sa kanya, kapag ka yung mga OLA na na-raid na, tungkol sa kanilang mga pautang, maaari pa rin sila maningil dahil ang utang ay nangyari bago mag-raid. Ang mga ito base sa kontrata o contract of loan, hindi mabubura ang utang dahil lang na-raid ang isang OLA. Eh paano kung yun nga, wala na lisensya, tinanggalan, may cease and desist order pero nag-ooperate, paano naman yun? Tapos masisira pa yung record ng isang individual na nagkaroon ng utang dito sa CIC, di ba? Para lang sa akin, no, medyo hindi parang sabihin to have the right balance do sa borrower at saka do sa lender. Parang ang unfair lang kasi sila nga mismo ginagawa nila yung illegal pagkatapos magiging legal yung pagpasa ng record kapag hindi nakapagbayad. Eh gayong almost 50% per month yung kanila mga patubo. Tama po ba yon? Sa halagang 1,000, masira yung record ng tao dahil lamang sa utang na 50%, gayong 15% lang naman pala, yung dapat na masunod o yung dapat na gawin monthly na mga patubo nito mga OLA ito. No? So yun nga lang, no? Yun lang maibibigay ko sa inyong discussion ngayon dito sa ating video. So sana nakatulong ang video ito. Muli maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at ang aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.